Sabi ko sa inyo, huwag kayo naglalagay ng hirap-hirap mag-ano eh.
Nang ano?
Huwag kayo kita mo ayaw lumubog nung ano ko eh. Ano ko?
Bakit ano ba yan?
Ay!
Putang ina mo!
Ay! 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 Pa, tulungan mo ko dito.
Tangina mo tayo, nilagay mo, gago!
Ay, ano nyo pa?
Bakit sila, anong klase tayo yan?
Choco, ayan o, sige, tikman mo.
Hindi, putang ina mo!
Tulungan pala ako mag-ano, ayaw lumubog.
Ikaw, ikaw, ikaw!
Ayaw nga lumubog eh. Tulungan mo ko.
Di ikaw, palubugin mo!
Hi guys! So kanina ko pa gusto mag-C R, pero bago ko mag-C R, eh meron na naman pumasok na kalokohan na naman sa isip ko. May gagawin tayong kalokohan kay Papa. Siyempre na sasabihin ko sa kanya na ayaw lumubog nung, alam niyo na, kung ano ba pinapalubog sa C R, di ba? So gagawin natin, kailangan natin to, di ba? Kailangan natin ito. Tapos, kailangan din natin, <laughs> kailangan din natin ito. <laughs> Ipupunas natin sa kanya, aaningin natin siya, <laughs> aasarin natin siya. So, palagay, samahan niyo ako. Let's go. Ayan. Lagay natin yan. So guys, nandiyan na siya. All set na. Nalagay ko na yung uh, mga, alam niyo na, mga pwede natin ilagay dito sa may bowl <laughs> sa C R. <laughs> Tapos nalagay ko na din yung, nalagay ko na din yung dun sa may mga pambomba. Kagalitin lang natin ito sa Boy Inang ngayon. Talaga. Pa? Eh, ano ba ba na? Sabi ko sa inyo, huwag kayo naglalagay ng hirap-hirap mag-ano eh.
Nang ano?
Huwag kayo kita mo ayaw lumubog nung ano ko eh.
Gago!
Eh, tulungan mo nga ka. Ah, sabi ko huwag kayo maglalagay ng ano.
Putang... Anong klase, anong tayo yan?
Sabi ko huwag kayo maglalagay ng tissue eh.
Baka wala akong tissue nilagay dyan, gago!
Ayaw lumubog nung at pakiano ko.
Bakit ano ba yan?
Ay, lumubog nung at pakiano ko.
Putang ina mo! Bakit ano ba yan?
Ay, ko.
Putang ina mo! Ano ba yan?
Ay, ay, ay.
Putang ina mo! Putang ina mo tayo ka, hayop ka!
Eh kasi inaano nyo eh, kanina ko pa nilulubog eh.
Tangina mo, sinadya mo ito. Putang ina mo ko.
Anong sinadya? Tignan mo eh, paano ko sinadya eh?
Ay, ikaw, putang ina mo, ikaw na yan!
Tulungan nyo ako mag dito.
Kung ikaw magtulong, putang ina mo!
Tulungan nyo ako mag dito.
Kung ikaw magtulong, putang ina mo! Ayos ka!
Ano ba yan pa? Tulungan mo ako dito.
Tangina mo tayo, nilagay mo, gago!
Eh, ta, eh, hindi naman kasi nga ayaw maano.
Tangina mo ka!
Eh? Eh, na, na, kanina ko pa kasi hindi tinaano to eh.
Hmm? Putang ina mo, tapos natatay ka, putang ina mo ka!
Eh, kanina ko, paano nga yung ano nyo?
Ikaw pala dyan! Putang ina mo, hayop.
Ayaw nga lumubog eh. Ano ba naman yan eh?
Ikaw pala!
Eh, ano nyo pala?
Bakit sila, anong klase tayo yan?
Kaya nga palubugin nyo, ikaw ito pa kaya oh.
O, putang ina mo! Ikaw sinasadya mo, putang ina mo ka!
Eh, ayaw-ayaw nga, paano ko sinasadya?
Putang ina mo, hayop ka. Putang ina mo.
<laughs> Ano? <laughs> Hindi tayo yan.
Ano pala yan?
Chocolate.
Putang ina mo!
Lubog nung at pakiano nga yung ano ko.
Bakit ano ba yan?
Ay, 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 ay.
Putang ina mo! Chocolate!
Choco, ayan o, sige, tikman mo.
Putang ina mo!
Choco, ayan o, sige, tikman mo.
Putang ina mo! Putang ina mo, hayop ka.
Tikman mo!
Hindi na!
Ah, tikman mo na, dali na.
Ikaw tumikim!
<laughs>
Putang ina mo! Tantado!
Ayaw nga lumubog eh, oo.
Putang ina mo!
Gago ka.
Halika. Halika rito pa. Tignan mo, sige na, yan. Tulungan mo pala ako mag-ano. Ayaw lumubog.
Ikaw, ikaw, ikaw!
Ayaw nga lumubog eh. Tulungan mo ko.
Di ikaw, palubugin mo, gago!
Dali na, tulungan mo na ako.
Hindi, ayoko tayo yan, putang ina mo.